Ha? Nakakatulog ka? Eh, di ka naman napano?
Hindi. Kaso late na nung kinabig ko.
Hindi, ikaw, hindi ka napano. Hindi naman sila napano.
Hindi, dulo naman yung ano, sasakyan na yung tamaan.
Ay, oo nga, kinain mo, boy.
Kasi mamatay ka. Kasi muntik ka na mamatay.
Kinilabutan ako sa clip.
Ha?
Tignan ko mamatay ito, nailag ako. Pagkain ni mama.
Hindi, ang importante, ligtas ka. Huwag mo intindihin sa sasakyan. Intindihin mo yung sarili mo at saka yung pasalamat natin sa Diyos yung walang nasaktan. Yung sasakyan sa sasakyan na.
Nanginginig na ako. Bumalik ko nga ito. Tingnan ko, boy.
Huwag umiyak, ang importante. Huwag mo intindihin sa sasakyan. Intindihin mo yung sarili mo at saka yun nga, walang nasaktan na iba. Kasi madali lang ipagawa yung bagay. Yan, diyan ka na lang kami nakakausap. Ay, ito, ito. Boss, sorry ka agad, ah. Sorry, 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 sorry. Sorry po, sorry, boss. Ano ba, boss, ang ano? Boss, pwede makita yun?
Kaya sumabog.
Kaya din, na-flat.
Kaya na-flat. Doon tumama sa kanto.
Pero kung hindi, face to face sila.
Kung hindi ko po nailihis, yung makikita niyo po doon sa dashcam niya, kung hindi ko po nailihis, yari po siya.
Boss, humingi na kaagad kami ng pasensya, boss. Boss, pasensya po. Barangay.
Punta na lang po tayo, sir, sa barangay. Para po maigawa na natin.
Kaya sabi ko, "Saan pupunta to?" Akong gano'n, malayo ba to? Saan pupunta to?
Napakaswerte dahil nagkaganon-ganon din sa akin. Pero
Ay, boss, ano? Oo, grabe.
Ang dami talaga.
Diba? Ha? Tulog ka muna. Ang sinasabi ko. Ano nangyari dito? Ha? Ano nangyari dito? Kaya kayo, huwag kayo masyadong, sabi ko sa inyo, basta nakaramdam na antok, huwag na kayo nagdadrive. Kahit nakaidlip sa sasakyan, nabangga. Ay! Hindi, totoo.
Ito.
Napakaswerte lang. Pero muntik na mamatay. Kaya ka na, boy. Huwag nang maintindihin yan. Kaya ka na.